Hindi ko marunong makita ko yung mga anak ko hanggat maliwanag ang isip ko ako eh.
Kahit si Matis, pinukuling pag...
Mamatay man ako noon, nakita ko na sila.
Hindi, kulang yun.
Ilan? Eh, ang Panginoon Diyos, kasi siguro naglalambing itong matandang ito.
Kakain muna sila. Di pa sila nag-almusal.
Inuuto-uto ako ng mata.
Yan.
Kasi kanina, di ba nag-ano ako sa
Eh, tinatira ko lang naman sila ginaagis.
Oo.
family, ano, Zumba tayo.
Sasayaw-sayaw.
Ayan na, oh. Mag-aalmusal na, na sila.
Kasi nga dalawa picture natin, ha?
Mm.
Ay, nung ano, mas kinanggal
Mm.
Kaya lang, meron akong ikot doon. Sana mas maayos. Yung doon na nakakamay.
Mm. Ayan na, sumba na uli si Inang. <laughs> Ayan, sumba na uli si Inang. <laughs> Susumba na uli si Inang, ah. Ay, gusto ata ni Inang yung ganyan tugtog, ah.
Oo nga, tugtog matanda.
Mm.
Tumutugtog yan eh.
Oo. Sali ka na doon. Ayan, oh.
Dami-dami na rin.
Ayan, gusto ni Inang yung tugtog na yan, oh. Oh.
Hindi ko lang talaga nakakaya na kasi.
Ayan, galing ni Inang. Taas mo pang konti, balikat mo nang.
Gagalaw lang kamay. Sige, action na lang kayo. Kahit di nyo na magaya yon.
Hindi may ano na,
Oo, kahit di nyo talaga magaya.
Yan.
Hmm.
Action lang kayo. Galaw nyo na lang inyong kami, kamay.
<laughs>
Kahit di nyo gayahin yun.
Oo. <laughs> Ba, nakakatagal na si Inang nakatayo, ah.
Oo.
<laughs> Oo, galing kasi siyang inubo, eh.
Sinusundan niya lang yung tugtog.
hindi maganda tingnan.
Oh. <laughs> Oh, <laughs> galing Inang, ah.
Dito yung ba yan, di ba? O, ayan, o, kamay, o. O, humawak pa sa towel niya, nagpupunas sa towel.
Oh.
Kaya, kaya hindi ako kuma... Hindi talaga kumain na lechon.
Nakakayari si Inang ata ng isang tugtog, ano? Oh.
Marami kahapon.
Ah.
Isang oras kami. Seven to eight.
Ah. Ah. <laughs> Oh, upo na daw siya, upo na daw siya. <laughs> Pero kahit nakaupo.
Harapan mo yung
Ah. <laughs>
titiliran mo eh. Tayo.
Ah, kakape na sila, oh.
Extra tubig, okay lang.
<laughs> Kape na sila, kakain na sila.
Bigyan mo kape si Kuya.
Ay, thank you, thank you.
Ah, ah, ah.
Ah.
Nako!
Ilan? Lima, tapos.
Tatalian. Bigyan mo daw kay Lola. Oo. Yes.
Ay, kagaling na ni Inang. Yan pala ang type niyang tugtog. Type mo pala ang tugtog yan na nang ah. Ah.
Kuya Clay, pangilan ka na sa inyo?
Ilan siya?
Pangilan ka sa inyo?
Ah. <laughs>
Ha? Pang, il- ilan kayo lahat magkakapatid?
Ah, uupo na si Inang, uupo na siya.
Pangilan kayo lahat magkakapatid?
Ayan, pero sa pero hindi pa siya hihinto, uupo lang. <laughs> Ah, nakadami ka, Inang?
Meron kami Inang! Inang, panglabing, panglima siya.
<laughs>
Inang.